Ang baba, red tilapia.
Mm,
Yan, yan, yan yung kalilot na may kalamansi na yan.
uh, yung may kulay ano tilapia.
Kaya lang, itataas ko yan ng kaganon. Eh, kaso ang bako ko, mablaw.
Ay, hindi na bata.
Hindi na lumabas. Busog siya eh.
Bidyan mo. Ang laki mo nga ah.
Hmm. Nakakuha siya.
Ang lalaki.
Ang lalaki. Ang lalaki nga.
Ganyan, four kilos.
Oh, ang
Meron,
Oo.
laki nun ah.
meron three kilos. Yung aming pinaanak ay four kilos eh.
Mga bunganga.
Kasi tinitimbang ko bago ko injectionan.
Ang lalaki. Ay, oh.
Bago ko injectionan. May isang daan pang piraso siya. Kaya nagtanong nga ako kay Philip, bumili ng feeds doon.
Makapag...
Sabihin mo doon bumili ng feeds kay Mercado na, huwag doon kay Mortel. Kasi
Chipili.
Ang lalaki.
tati yun eh.
Ang lalaki oh.
Ang lalapad.
Mataas ang mabait yan.
Nakakilabot ang lalaki ng ano ng sungot.
Basta kinagat niya ako dito, hindi naman masakit. Kala siguro feeds rin.
Oh. Ay, oh. Walang hiya.
Busog yung iba nakatago. Kasi kung nasa nari ko sila eh.
Ang lalaki ng ulo ah.
Yan ay malambot kahit na yan eh, sabi mo lumaki pa siya ng lumaki lang eh.
Mapap. Aha.
Malambot ang karne niya.
Gano'n po kahaba yan?
O ganyan.
Ang mga bayan ka. Oh.
Kaya nga bumili ako ng kulungan na medyo kwan.
Tang
Pag na-injection ako kasi nilalagay ko doon.
Uh-huh.
Halimbawa nag-injection ako ng hapon, alas sais ng gabi.
Ito ang breeder niya.
Oh, tsaka naan doon yung iba. Yun nga eh, five thousand six hundred ang bili ko doon. Yung nilagay doon, galing ng Cavite, lalaki.
Mm-hmm.
Ang lalaki.
Naka-perfect naman.
Ang lalaki oh.
Yung isa ay nakuha ko ay malaki ang bayag, ganito. Pero yung iba, kumisay.
Uh-huh. Yung kanyang testes.
Yung testes.
Testes niya.
O yun, o, tama. Meron yung iba.
Ang lalaki. Puta oh.
Ang balbas niya, malaki na.
Ay, tunay na.
Hmm.
Makapagpalaki tayo ng gayaan.
Madali naman lumaki. Basta nasa feed siya. Ito nakain na kangkong. Nasanay ko eh.
Ay, nakain ha.
Hindi ko nga lang nahagisan. Nung ako'y,
Oo, oo, ng ulo.
Ang laki.
Oh.
nung ako'y may boy, malaki yan.
Bidyan mo.
Naka-video po.
Ano nakalahaba yan.
<laughs>
Tang ina. Ay, ang isang malaking palakailog sa bibig eh.
Mm-mm. Sanayin nyo na kuan pagka ako yung kangkong, tadtadin mo pag maliliit.
Mm-hmm.
Mataas kasi ang vitamin ng kangkong, may vitamin C ang kangkong kahit hindi maasim.
Oh, putres. Kisig. Ay, oh, yun, oh, yun, yun.
Pag yung, yung gutom na gutom, nandito yan.
Grabe yung lalaki.
Ginaganon ko yung ulo niya bago napalto.
Lalaki. Oh. Ay, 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 ay. Oh.
Ito, nangyari nito, ito kulang ito dahil ganyan eh.
Mm.
Siyempre noon tayo trial, trial eh, hanggang sa na-improve.
Ah.
Pero ito, tama to ha. Yan ang drainage, may mga butas.
Ang isang, ay, ilang piraso? Ayan, ayan, ayan.
Ah!
Lilibin dalawa.
Bigyan mo.
Binigay na yung bat, mm, patay daw yung iba.
Video po. Ang lalaki ng bunganga. Oh, mas malalaki sa sa kabila.
Ito malaki.
Mas malalaki nga po ito.
Malaki yan dahil pa yan.
Oh.
Yan eh, puro lalaki yan. Yung naanod ko dyan, lalaki, tuntua yung mga tagbabae.
Mm.
Sabi niya, ang lalaki.
Nahuli-huli na.
Nahuli nila. Wala magagawa eh.
Ang lalaki oh.
Nag-flash flood eh.
Oh.
Wow!
Nung lumaki ang tubig sa bayan. Dito ang bagsak ng bayan eh, sa amin.
Ang lapad ng ulo. Oh.
Isda malalaki talaga. Ha?
Mga lalaki yan.
Yan oh, yun, isang yun. Yan oh.
Tinatapos ko lang yung hatchery ko at pagka tawagan natin sa Salve.
Ang lalaki.
Puntahan nyo doon sa, doon sa merong Mabini, meron siyang ihawan doon.
Aha.
Titingnan natin kung naroon. Pero tumawag sa akin kanina yung mga alas eh.
Ang lalaki oh. Ay, puta, logan.
Mga hulugan mo lang yun ng mga two thousand. Oo, three by three kamo eh.
Yun ha. Hindi, tatay, pwede ko kaya mo sa mga one thousand lang muna. Sabi nga, try, try lang muna eh.
Pwede, oo. Trial pa lang. Para maliit ang pera. Kasi hindi ko malaman ang presyo nila dito kasi.
Mhm.
Para kang sawa.
Hello, Salve!
Mhm.
Hello.
Ang lalaki.
Oh, nasaan ka na? Na, na, pauwi ka na? Papunta ka ng Babangunan?
Ang lalaki. Oh, oh. Lalaki ah. Oh.
Merong nagtatanong ng similya kung makakabili raw ng mga isang libong piraso.
Oh, laki ah. Oh. Yan ah. Ang laki.
Wala pa?
Oh. Ang katuwa eh.